Nagsimula ang Ikatlong Digmaang Pandaigdig noong 2014. Nakikipaglaban ang Russia, Europa at Estados Unidos. Kasali ang Ukraine sa digmaan bilang isang paksa ng paghahati. Bakit hindi napapansin ng mga mamamayan ng mga nag-aalitang bansa ang Ikatlong Digmaang Pandaigdig?
Hindi ipinaalam sa mga tao. Hindi ito opisyal na inanunsyo. Sa kabaligtaran, ginagawa ng mga otoridad ang lahat upang mapatahimik ang isyung ito.
Sa Rusya, ang mga pasilidad ng industriya ng langis ay regular na sumasabog at ang mga kumpanya ng depensa ay nasusunog. Ang mga lalaki ay pinagsama-sama sa hukbo. Ang Russian Federation ay gumagastos ng isang ikatlo ng kanyang budget sa depensa. Ngunit sa parehong oras, naniniwala na walang digmaan. Kung sa Russia ay posible na itago mula sa populasyon ang halatang katotohanan ng digmaan, ano pa ang masasabi tungkol sa Europa at USA?
Ang mga estado ay naglalaban sa Ikatlong Digmaang Pandaigdig. Ngunit hindi alam ng mga mamamayan ito.